Today, the news is full of the threat of war in the Middle East. At the same time, a revolution is underway in parts of the region, a Jesus revolution.
May nakakagulat na nangyayari ngayon. Karamihan sa mga Muslim sa bansang Iran ay nagko-convert na sa Kristiyano. Isipin mo ang isang bansang sobrang sanay sa lumang tradisyon, parang walang pagbabago kahit gaano katagal. Pero bigla na lang may nangyayaring hindi inaasahan. Sa Iran mismo, may kakaibang tanawin ngayon. Puno ang mga Christian churches habang ang mga mosque naman ay unti-unting nababawasan ng mga dumadalo. At dahil dito, isang malaking tanong ang bumabalot, ano bang nangyayari sa Iran? At sa video na ito, yan ang ating aalamin. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang ating channel. Malaking tulong ito para sa aming mga content creator. Maraming salamat at ngayon simulan na natin. Sa nakalipas na mga taon, mahigit isang milyong Muslim sa Iran ang pumiling talikuran ng dating relihiyon nila at yakapin ng Christianity. Nakakagulat dahil sa isang bansang kilalang napakahigpit pagdating sa Islamic law, may tahimik na rebolusyon na nangyayari sa ilalim ng mismong loob ng gobyerno. Marami tuloy ang nagtatanong kung ito na ba ang unti-unting paghina ng radikal na Islam sa loob ng bansa. Kapag narinig mo ang salitang Iran, automatic mong maiisip ang Islam. Normal lang iyon dahil ang Iran ang pinakamalaking Shiite Muslim state sa buong mundo. At hindi lang basta majority Muslim, mismong gobyerno nila ay isang theocracy. Ibig sabihin, nakabase sa relihiyon ng halos lahat ng batas nila. Dito hindi pwedeng basta kumontra. Ang sino mang lalabag sa kanilang religious rules ay may katapat na mabigat na parusa. Kasama sa nagpapatupad nito ang tinatawag na Morality Police, isang unit ng gobyerno na nagbabantay sa pagsunod ng mga tao sa Islamic dress code at behavior. Ang Morality Police ay matagal ng kontrobersyal dahil sa mga ulat ng pang-aabuso, kasama na ang mga kaso ng kababaihang pinarusahan ng sobra dahil lang sa paglabag sa mandatory hijab law. Ang hijab ay telang isinusuot ng mga babae sa ulo bilang bahagi ng Islamic dress code. Sa kabila ng matinding pag-enforce ng gobyerno, may lumalabas na senyales na hindi na ganoon kalakas ang kapit nila sa puso ng tao. fifty thousand sa seventy-five thousand na mosque sa buong Iran ang sarado na raw dahil kakaunti ang pumapasok para magdasal. Ayon kay Iranian cleric Muhammad Abul Qasim, malaki ang ibinagsak ng attendance at malinaw na may malawakang pagkadismaya sa loob ng lipunan. Habang humihina ang interes sa mosque, kabaligtarang kwento naman ang lumalakas, ang paglaganap ng Christianity. Sa ilalim ng isang mahigpit na Islamic State, may patagong kilusan na tinatawag ngayon ng ilan bilang Jesus Revolution.
Ayon sa pag-aaral ng C B N at the Tide International Radio Ministry, umaabot na raw sa isang milyon ang mga Iranian na tinanggap si Christ ayon sa report nila. Hindi ito maliit na bilang. Ito ay malinaw na indikasyon ng isang pagbabago sa puso ng milyon-milyong tao. Maraming dahilan kung bakit may ganitong paglipat. Marami sa mga Iranian ang pagod na sa political issues, economic problems at social restrictions. Hirap ang bansa sa ekonomiya. Maraming batas ang pakiramdam ng mga tao ay nakakasakal. At sa sobrang higpit ng gobyerno, marami ang naghahanap ng isang koneksyon sa Diyos na mas personal, mas totoo at mas nagbibigay ng pag-asa. Sa maraming nagko-convert, pakiramdam nila na ang Christianity ay nagbibigay ng peace, joy at freedom na hindi nila naranasan sa dating sistema. Tahimik pero lumalawak, mabagal pero matatag. At sa isang bansang itinuturing na sentro ng Shiite Islam, isang tanong ang lalo pang lumalakas. Kaya bang pigilan ng gobyernong ito ang pagbabago na mismong puso ng tao ang nagsisimula? Para sa marami, ang Christianity ay nagbibigay ng kabaligtarang mensahe kumpara sa mahigpit at maparusang estilo ng pamumuno sa Iran. Sa halip na takot at parusa, ang naririnig nila ay tungkol sa pag-asa, pag-ibig, kapatawaran at isang personal na relasyon sa Diyos. Mga bagay na matagal nang hinahanap ng mga taong pagod sa dekada-dekadang pang-aapi. Ayon kay Todd Nettleton mula sa Voice of the Martyrs, isang grupo na tumutulong sa mga Christian na inaapi, napakalalim ng problema ng Iran ngayon. Napakataas ng bilang ng mga adik, laganap ang korupsyon at mahigit kalahati ng populasyon ay nabubuhay sa matinding kahirapan. Dahil dito, maraming Iranian ang nawawalan ng tiwala sa bersyon ng Islam na itinutulak ng gobyerno nila. Malaki rin ang epekto ng economic crisis. Sa tagal ng sanctions mula sa ibang bansa, plus mismanagement at corruption sa loob ng gobyerno, hindi na kinaya ng ekonomiya ng Iran. Marami ang nagugutom, walang trabaho, at pakiramdam nila niloko sila ng pamahalaang nangakong dadalhin sila sa mas magandang kinabukasan. Naglabas pa ng survey ang Gamaan Institute na nakabase sa Netherlands at lumabas dito na halos walumpu porsyento ng Iranian ang gusto na ng democratic government. Ibig sabihin, pagod na sila sa Islamic Republic sa kasalukuyang anyo nito. Ang demokrasi ay pamahalaan kung saan ang tao ang pumipili ng leader, hindi relihiyon o religious leaders ang nagdidikta. Dahil dito, lumalawak ang mga taong naghahanap ng ibang daan, hindi lang politikal kundi spiritual din. At sa panahon ng paghahanap nila ng bagong pag-asa, ang Christianity ay hindi lang nakikita bilang relihiyon, kundi bilang kalayaan, parehong pang-espiritual at panlipunan. Para sa iba, ang mga bansang may Christian majority ay simbolo ng human rights, equality at freedom. Mga bagay na matagal nilang hindi nararanasan. Kaya habang lumalakas ang panawagan para sa reforma, kasabay nito ang pagdami ng mga Iranian na interesado sa Christianity. Para sa marami, ang relihiyon na ito ang nagiging tahimik na paraan ng pagkontra sa matagal ng rehimeng pumipigil sa kanila.
At gaya ng inaasahan, hindi ito nagustuhan ng Islamic leadership. Sa Iran, bawal ang mag-convert mula Islam papuntang Christianity. Ang tawag sa taong umalis sa Islam ay apostate. Ibig sabihin tumalikod sa relihiyon, at sa Iran mabigat ang parusa. Maaaring ikulong, pahirapan o minsan kahit bitayin. Kaya ang gobyerno ay todo pigil ngayon dahil ang tingin nila sa pagdami ng Christian converts ay direktang banta sa hawak nilang kapangyarihan. Pero kahit gaano nila pilitin, hindi nila mapigilan ang kilusan. Naglipa na ang underground churches, mga secret worship gatherings at mga online Bible study sa social media at iba pang digital platforms. Ayon ulit kay Todd Nettleton, hindi lang dahil pagod ang mga tao sa Islam kaya sila nagko-convert. Marami raw ang nabighani sa simplicity at warmth ng Christianity, lalo na ang emphasis nito sa compassion, forgiveness at personal na relasyon kay Christ. Sa isang bansang sanay sa takot, parusa at kontrol, ang mensahe ng grace at love ay parang liwanag na matagal nang hindi nila nakikita. Para sa maraming Iranian, ang ideya ng pagkakaroon ng personal na relasyon sa Diyos ay parang ilaw sa isang madilim na kwarto. Ito ang uri ng pag-asa na hindi nila naranasan sa dati nilang relihiyong puno ng takot, batas at parusa. Sa isang bansang halos lahat ay kontrolado ng gobyerno, mula pananamit hanggang kilos, nakakapagod mabuhay ng walang boses at walang kalayaan. Kaya ang mga turo ni Jesus ay tumatama diretso sa puso nila. Sa mundong puno ng pangako ng mga leader na hindi tinutupad at sa sistemang parang dinudurog ang tao sa bigat ng kawalan ng hustisya, ang mga salita ni Jesus ay parang malamig na hangin sa isang mainit na gabi. Maraming Iranian ang humahawak sa mga salita mula Matthew chapter eleven verse twenty-eight hanggang verse thirty na nagsasabing, "Come to me all you who are weary and burdened, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls, for my yoke is easy and my burden is light." Hindi lang ito basta mga salita. Para sa mga taong pagod na pagod na mabuhay, ito ay pangakong may kapayapaan, isang paanyayang magpahinga matapos ang mahabang taon ng paghihirap. Marami sa Iran ang matagal nang naghahanap ng ganitong uri ng pag-asa, isang pakiramdam na hindi sila nag-iisa at may Diyos na nakikita ang bigat na dinadala nila. Sa bansa kung saan ang opresyon at kahirapan ay parang parte na ng araw-araw na buhay, ang Christianity ay unti-unting nagiging higit pa sa relihiyon. Para sa ilan, ito ay simbolo ng personal na kalayaan, isang paraan para huminga at tahimik na pagsuway sa sistemang matagal nang pumipilit sa kanila. Para sa mga taong pagod na sa pangako ng Islamic theocracy na hindi naman natupad, ang paglapit kay Jesus ay parang makahanap ulit ng espasyo para mabuhay. Hindi lang ito spiritual na paniniwala, kundi isang malalim at personal na rebelde, isang tahimik na paninindigan na nagsasabing, ayoko na, ayaw ko na sa sistemang pumalpak sa amin ng ilang dekada. Matagal nang pinapahirapan ng Iran ang sariling mamamayan nito.
May laganap na poverty, corruption at isa sa pinakamataas na drug addiction rates sa buong mundo. Sa sobrang dami ng problemang ito, nabasag na ang tiwala ng maraming Iranian sa pamahalaang nangakong bibigyan sila ng dignity at justice sa pangalan ng Islam. Pero hindi naman nangyari. Kapalit nito, nakita naman nila sa Christianity ang isang mensaheng napakaiba. Isang mensahe tungkol sa pag-ibig, kapatawaran, pag-asa at Diyos na hindi nagkokontrol kundi nagmamahal. Para sa marami, ang ideya ng personal na relasyon sa Diyos ay hindi nakakatakot, hindi mabigat, hindi nakakasakal. Mas nagiging human, mas ramdam, mas totoo, pero syempre, hindi ito nakalampas sa mata ng gobyerno. Para sa Iran, ang pagdami ng Christian converts ay hindi lang simpleng issue ng relihiyon, kundi banta sa mismong pundasyon ng kanilang kapangyarihan. Ang rehimeng ito ay itinayo sa mahigpit na interpretasyon ng Islam, kaya ang sino mang lilipat sa ibang pananampalataya ay parang direktang pag-atake sa legitimacy nila. At dito mas tumitindi ang lahat. Habang patuloy na lumalakas ang kilusang Christian sa Iran, mas lalo namang humihigpit ang tugon ng gobyerno. Hindi sila nagdadalawang isip. Kapag nakatanggap sila ng tip tungkol sa isang underground church, mabilis nila itong niraraid. Ang mga bagong convert ay inaaresto, iniimbestigahan at binabantayan ng husto. Klaro ang takot ng rehimeng ito. Kapag may natagpuan ng tao na pag-asa at kahulugan sa labas ng bersyon ng Islam na hawak nila, mababasag ang kontrol nila sa mamamayan. Pero kahit ganoon ang panganib, tuloy pa rin ang pagdami ng mga naniniwala. Gumagamit sila ng digital platforms, online Bible study at mga tagong pagtitipon para maipagpatuloy ang pananampalataya nila. Tahimik pero matatag. Isang rebolusyong walang ingay pero puno ng tapang. Sa iba't ibang sulok ng Iran, ang mga bagong Christian converts ay palihim na nagbabahagi ng pagbabago sa buhay nila sa pamilya at kaibigan. Alam nilang delikado, kaya maingat ang bawat salita, bawat chat, bawat pagkilos. Ang maliliit na safe spaces na meron sila, gaya ng mga tagong bahay simbahan at discreet na Bible study group, ay nagiging kanlungan nila kahit saglit lang. Karaniwan hindi hihigit sa ten hanggang fifteen na tao ang dumadalo. Sa simpleng apartment o bahay na hindi kapansin-pansin, tahimik silang pumapasok isa-isa. Pagkapasok ng huling bisita at marinig nila ang paglock ng pinto, ramdam nila ang maikling ginhawa, parang sandaling nakahinga ang mga kaluluwa nila. Dito kahit ilang oras lang, meron silang tunay na kapayapaan. Pero ang kapayapaang ito ay napakabilis ding mawala. May mga pagkakataong bigla na lang darating ang authorities. Mabilis, tahimik, organisado, parang military operation. Hinuhuli nila ang mga pinuno ng mga grupo, yung mga nakikita nilang haligi ng kilusan. Walang babala, walang pagkakataong magtago. Dadalhin sila sa mga detention facility na talagang dinisenyo para sirain ang loob ng tao.
Solitary confinement, torture, psychological pressure na walang tigil. Ang layunin ng gobyerno ay simple. Pilitin silang talikuran si Jesus at bumalik sa Islam. Sa loob, napakahirap ng kondisyon. Walang access sa pamilya, walang malinaw na abogado, at madalas, ang kaso nila ay puro malabong paratang tulad ng acting against national security. At kahit matapos na ang sentensya, hindi pa tapos ang bangungot. Sinusubaybayan pa rin sila. Bawat tawag, bawat paglabas ng bahay, bawat taong kinakausap nila. Lahat minomonitor dahil sa mata ng gobyerno, banta sila. Pero kahit ganito kabigat, mas marami pang Iranian ang naakit sa mensahe ni Jesus. Sa gitna ng corruption, injustice at araw-araw na oppression, ang Christianity ay nagdadala ng pag-asa at pakiramdam ng kalayaan na matagal na nilang hindi nararanasan. Kahit gustong pigilan ng gobyerno ang kilusan, hindi nila kayang pigilan ang paglapit ng mga tao sa mensaheng nagbibigay ng buhay. Tahimik pero malakas, delikado pero lumalawak, nililingon pero umaabante. At ang nangyayaring ito ay isang parang echo ng sinabi ni Jesus sa Matthew chapter ten verse twenty-two. You will be hated by everyone because of me, but the one who stands firm to the end will be saved. At sa Iran, maraming tao ang pumipili pa rin na tumayo hanggang dulo. Ang mga sinabi ni Jesus sa Matthew ay parang tumatagos sa puso ng mga Christian sa Iran. Sa kabila ng persecution na halos hindi mai-imagine, violence, pagkakakulong, at minsan pati mas malala pa, nananatili silang matatag. Sa bawat banta na hinaharap nila, lalo pang lumilinaw ang tapang at tibay ng kanilang pananampalataya. Nakakagulat pero habang ang gobyerno ay puro pagpupumilit at paghihigpit, marami namang pamilya at kaibigan ng mga converts ang mas nagiging understanding. Ayon kay Todd Nettleton mula sa Voice of the Martyrs, madalas daw ganito ang sinasabi ng mga tao kapag nalaman nilang may kakilala silang nag-iba ng relihiyon. Kung nakakita ka ng bagay na gumagana para sa'yo, kahit si Jesus, atheism, or iba pa, okay lang yan. Ang alam ko lang, hindi gumagana ang Islam sa akin. Kaya masaya ako na may nahanap kang mas mabuting direksyon. Ipinapakita nito na kahit napakahigpit ng gobyerno, maraming ordinaryong Iranian ang hindi kasing sarado ng rehimeng namumuno sa kanila. At ang kilusang ito, hindi lang pala sa Iran nangyayari. Ayon kay Don Schenck, Executive Director ng The Tide Ministry, ang Iran ay parang dulo lang ng malaking iceberg sa iba't ibang bahagi ng Muslim world. Unti-unti ring may gumigising mga taong kumakapit kay Christ dahil sa pananabik nila sa freedom, truth at hope. Ang mga report mula sa The Tide Ministry ay mas lalong nakakagulat. Maraming Muslim daw ang nagkakaroon ng panaginip at vision tungkol kay Jesus. Mga karanasang nagiging simula ng malalalim na spiritual journeys. Hindi man agad sila maging Christian, ang mga panaginip na ito ang nagtutulak sa kanila para magtanong, maghanap, at unti-unting buksan ang puso nila sa ibang pananampalataya.
Sa Islam, napakahalaga ng panaginip. Kadalasan ang tawag nila rito ay divine communication. Ibig sabihin, mensahe mula sa Diyos. Kaya kapag napanaginipan nila si Jesus, ramdam nila na may kakaiba, may mensahe, may tawag. Ayon kay Schenck, halos pare-pareho raw ang sinasabi ng mga taong nakaranas nito. Ngayon ko lang na-realize kung gaano ako kamahal ng Diyos. Dati, ang tingin ko sa kanya puro parusa at galit. Kapag napanaginipan nila si Jesus, nakangiti, naggagabay at nagpapakita ng pagmamahal, nagugulo ang buong worldview nila. Kasi for the first time, nakikita nila ang Diyos hindi bilang judge na naghahanap ng mali, kundi ama na nagmamahal at gumagabay. At dahil dito, marami ang nagsisimulang magtanong, baka mali ang pagkakakilala ko sa Diyos? Baka si Jesus ang sagot na matagal ko nang hinahanap. Ito ang nagiging simula ng spiritual awakening, isang paggising na hindi kayang pigilan ng gobyerno dahil nagsisimula ito sa pinakaloob ng puso ng tao. Ang mga kakaibang panaginip at vision tungkol kay Jesus ay hindi lang nangyayari sa Iran. Kumakalat na rin ito sa iba't ibang bahagi ng Muslim world. Ayon kay Schenck, malinaw na ang nangyayari sa Iran ay bahagi lang ng mas malaking galaw, isang spiritual movement na dahan-dahang ginagawa ang imposibleng posible sa buong Muslim world. Sa Afghanistan, halimbawa, napakalaki ng panganib para sa mga Christian sa ilalim ng Taliban. Ang Taliban ay isang extremist group na kilala sa sobrang higpit at karahasang ipinapataw nila sa mga lalabag sa Islamic law. Sa ganitong sitwasyon, ang mga Christian ay halos hindi makahinga. Kailangan nilang magtago ng pananampalataya, magtipon ng palihim at mamuhay na parang bawat araw ay maaaring huli na nila. Laging may takot, takot na may mag-infiltrate sa grupo, takot na may mag-report sa kanila, takot na madiskubre ang pananampalataya nila at pagbayaran ito ng buhay. Ayon kay Schenck, napakalinaw at napakabigat ng kapalit. Ang tumanggap kay Christ sa ganitong lugar ay literal na may kapalit na buhay. Pero kahit ganoon ang panganib, nakakatanggap pa rin sila ng feedback na dumadami ang nagiging Christian sa Afghanistan. Hindi dahil sa relihiyon lang, kundi dahil sa personal nilang paghahanap kay God. Dahil gusto nilang maramdaman na mahal sila, pinapatawad sila, at tinatanggap sila ng Diyos nang hindi kailangan ng takot at parusa. Isa pang nakakagulat na lugar ay ang Yemen. Ayon sa mga pag-aaral, halos doble ang bilis ng paglaganap ng Christianity doon kumpara sa global rate. Ito ay kahanga-hanga, lalo na kung iisipin na ang Yemen ay matagal nang kilala sa malalim na Islamic tradition at sa matinding humanitarian crisis, giyera, gutom at kaguluhan na halos hindi matapos-tapos. Kahit sa Saudi Arabia, bansang kilala sa pinaka-strict na interpretasyon ng Islam, may napapansin na ring pagbabago. Ayon kay Todd Nettleton, kahit mahirap pa rin ang sitwasyon ng mga Christian doon, nagsisimula nang magbago ang tono ng monarchy. Sa halip na total rejection, unti-unti nang may pagkilala na posible ang peaceful coexistence. Malayo ito sa kalagayan noong nakaraang dekada kung kailan kahit anong uri ng religious diversity ay agad tinatanggal at itinuturing na krimen.
Sa social media, lalo pang lumakas ang interes. Isang viral tweet mula sa conservative commentator na si Denda ang nagpakalat ng claim na millions of Muslims are becoming Christians. Nagkaroon ito ng libo-libong reactions at discussion online. May isa pang lumang interview mula year two thousand kung saan sinabi raw ni Al-Qahtani na six hundred sixty-seven na Muslim ang nagko-convert every hour. Katumbas daw ng sixteen thousand araw-araw at six million taon-taon. Pero kahit gaano ito kalaki pakinggan, walang sapat na ebidensya para suportahan ang numerong ito. Kahit ganoon, ang mga real-life stories mula sa The Tide Ministry, The Voice of the Martyrs, at pati na rin ang personal na testimonya ng mga bagong Christian ay nagkukumpirma na may malaking spiritual shift talaga ngayon. Marami ang nagiging Christian hindi dahil sa statistics, kundi dahil sa personal na karanasan, panaginip, vision, o simpleng paghahanap ng pag-asa. Para sa maraming bagong believers sa Middle East, ang nangyayari sa kanila ay hindi lang personal na pagbabago. Ramdam nila na bahagi sila ng isang mas malaking galaw ng Diyos, isang tahimik na alon na handang baguhin hindi lang ang buhay ng tao, kundi pati ang kapalaran ng maraming bansa na matagal nang tinatawag na Islamic strongholds. Sa mga lugar na akala ng mundo ay imposibleng mabago, ang Holy Spirit ay patuloy na gumagalaw, tahimik pero makapangyarihan. At ang mga buhay na nababago ay patuloy na nagpapatunay na walang pader, kultura, gobyerno o tradisyon ang kayang huminto sa kilos ng Diyos kapag siya na ang kumilos. Ang mensahe ng Biblia, ang tawag ng Diyos sa lahat ng tao na maligtas sa pamamagitan ni Jesus ay kayang tumawid sa kahit anong bansa, kultura o hangganan. Kahit saan ito umabot, may kakaiba itong epekto. Parang tumatama agad sa puso ng mga taong matagal nang naghahanap ng pag-asa. Kaya ang kilusang ito ay hindi nakakahon sa isang bansa lang. Hindi ito Iran lang o Middle East lang. Ito ay patunay na ang pag-ibig ng Diyos ay pandaigdig, malawak at walang pinipili. Nagbibigay ng pag-asa sa mga taong matagal nang nabubuhay sa ilalim ng oppression, injustice at kawalan ng pag-asa. Para sa napakaraming tao sa Middle East, ang pagkalaman nila sa unconditional love ng Diyos ay parang pagbukas ng pinto sa mundong hindi nila alam na posible. Sa halip na mabuhay sa takot na baka parusahan sila ng Diyos sa bawat pagkakamali, unti-unti nilang nakikilala ang Diyos bilang maawain, mapagpatawad at malapit. Isang Diyos na talagang may malasakit sa kanila. Hindi lang ito simpleng pagbabago ng paniniwala. Ang nangyayari ay gumagawa ng mga alon, unti-unting binabago ang kultura, pananaw at mismong social fabric ng rehiyon. Ang Middle East, na matagal nang nakikita ng mundo bilang lugar na hirap sa pagbabago, ay dahan-dahan nang nagkakaroon ng tahimik pero malinaw na spiritual transformation.
Habang mas marami ang tumatanggap ng kaligtasan sa pamamagitan ni Jesus, unti-unti ring nababago ang spiritual landscape ng buong rehiyon. Ang pagbabagong ito ay nakaugat sa mensahe na nagdadala ng kalayaan, katotohanan at liwanag sa mga lugar na matagal nang natatakpan ng kadiliman. At kahit malakas ang pagtutol, kahit malupit ang mga pumipigil, hindi pa rin napipigilan ang ginagawa ng Diyos. Ang pag-ibig niya ay patuloy na pumapasok sa mga puso. Ang katotohanan niya ay patuloy na nagbibigay liwanag. At ang pag-asang dulot niya ay unti-unting bumabalik sa mga taong dati ay puno ng takot at kawalan ng direksyon.